Ang saging. So, ano kade, ano kade? Ilaw pa siya. Lumbod pa. <laughs> Pero kababa sana, naugma ko ta kababa, oh. Dawa di mo na painugon eh, oh. Ukon mo na sana. <laughs> Painugon mo na sapon. Tapos, feeling farmer, oh. Ay! May papaya. We also have papaya here in our house. Ay! For the English person, look at that. Ano ba ito na, tikrak? Dakul di, nagaparaburunga kading mga kalunggay ni Mother, oh, pero di butang sa kwa. Lucky me. Lucky me with the egg. Look. Nagbubunga. Malunggay. Ito pa, oh. See that? Sige pa. Oh. Dakul si Mamang tanom-tanom idi eh. Ayan. Kaso, maglilipat na sinra sa, baka next year, maglipat na sinra. Kading mga tanom-tanom niya, di man niya madara. <laughs> Di man malipat ito. Ano, Ma?
Aya.
Ang mga kan may mga bunga na.
Arin. Suda pa mga bunga.
Ay, nagibunga na kan kwa, oh. Ay, may mga bunga na naman sa kwa, oh.
Uy, ano, mga batag.
Mangga.
Hindi na magasako yan.
Mangga, may mga bunga na naman. Kading tunggid, labi man ka epal.
Ubuson ko kan sa pagkuan sa baba na. Dawa dakulo na kan kaon ko kan.
May. Darakula na kan. Sino na inagda ko magbakal tinapay ako. Ano gusto sa buhay? Magpara nga nga.
Naradon baga ako. Ito na ako mag-
Yung ano ni kadto kay kuan nagparamabang.
Puto kuno puto.
Sabi, inagda ko na kanay magbakal kung ano. Ano? Nya, ano ngani kan gusto mo? Energen, gusto mo Energen? Milo, amos na ta magbakal kitang Milo. Pwede na, dali na.
Magbakal kuno kamo, dali na.
Dali na.
Motor na kamo.
Di ka iba?
Si Titi na sana iba. Panlabar na, Titi.
Pwede na naman maring mo, ah. Huwag ka na naman. Morning, Titi.
Gusto ko na, Titi.
Sabi niyo, wag muna pagkaturog. Di ako nakakaturog sa inyo.
Nagbubo niya araw.
Pagjibar ko na tayo, sabi ni Biboy.
Ano ngani gusto mo? Dali na. Ika, Titi, ano gusto mo? Mus na ta baklan ko, mus na. Di kan iyibang maring kana. Di kan magiba-iba, maski sa kinaano, ah. Di ako pagtestingon ni kana. Lat, ako akong pangbakal. Ta. <laughs> Yung nagimaring.
Tete, ang kaiba. Tete. Matigba ka, kuda na sa'yo mag-asikaso, bahala ka.
Ano gusto mo, Milo? Pwede na, ta baklan ko. Gusto mo, Milo? Milo ya ba? Pwede na, dali na. Mus na, oh.
Alin na rin ang gulayon, dara dito sa loob.
Gusto mo, Milo? Pwede na, sakay na, dali na. Pwede na.
Dali na, Tete, lunad na, Tete.
Ano, tigas na. Ah, na-stand ko, di ko nababa. Ano, doon, ah. Tulo ka, Rawen. Mus na, dali na.
Mag-iba ka ni, ika, dalian mo na. Abo man mag-iba. Aba.
Ano na babaklan? Lunad na, ate, oh.
Muntik na video pala.
Bali, ira pa rin tsinelas ko, mabali, ira kita, ma. Ate! Di na, kasok na natin, ah. Di mo na paghugasan, ma.
Mahulog ka na si Boy.
Ayo, patakalo. Ang cellphone ko, parang mo na sana di na. Parang mo kang video, sabot nga. Sabot nga.
Pindutin nga rin pula.
Oo.
Pindutin na.